Welcome to Stellar News Yield.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Si E C Willie Ong, kilalang doktor at social media influencer, ay inanunsyo ang kanyang desisyon na tumakbo muli sa Senado sa kabila ng kanyang pakikipaglaban sa cancer. Sa kanyang pahayag, inamin ni A T Ong ang kanyang kalagayan, subalit iginiit niya na hindi ito magiging hadlang sa kanyang hangarin na maglingkod sa bayan at makatulong sa mga Pilipino, lalo na sa larangan ng kalusugan. Ayon kay E C Willie Ong, ang kanyang karanasan bilang isang doktor at ang personal niyang laban sa sakit ay lalong nagpapatibay ng kanyang kagustuhang isulong ang mga batas at programa na magbibigay ng mas abot-kayang serbisyong medikal sa bansa. Ipinunto rin niya ang pangangailangan ng mas masusing atensyon sa kalusugan ng publiko, lalo na sa panahon ng pandemya at iba pang krisis pangkalusugan. Sinabi rin ni A T Ong na, kahit na siya ay may sakit, ay determinado siyang ipagpatuloy ang paglilingkod at gagawin niya ang lahat ng makakaya upang mapagbuti ang kalagayan ng mga Pilipino pagdating sa serbisyong pangkalusugan, dagdag pa niya. Ang kanyang pamilya at mga doktor ay sinusuportahan ang kanyang desisyon at siya ay handang harapin ang mga hamon ng kampanya habang pinapangalagaan ang kanyang kalusugan. Maraming netizens at mga taga-suporta ang nagpahayag ng paghanga sa tapang ni E C Willie Ong at sa kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa kabila ng kanyang sitwasyon. Nauna nang inamin ni E C Willie Ong na nakaranas siya ng depresyon matapos ang matinding bashing na natanggap niya pagkatapos ng nakaraang eleksyon. Dahil dito, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang pag-aalala para sa kanyang kalusugan, lalo na ngayon na siya ay may cancer at muling tumatakbo para sa Senado. Ang mga bash at kritisismong naranasan niya noon ay naging mabigat sa kanyang mental health, kaya't naiintindihan ng marami ang kanilang pangamba na baka ang stress ng kampanya at ang posibleng negatibong reaksyon mula sa publiko ay magdulot ng mas malalang epekto sa kanyang kalusugan. Subalit, sa kabila ng mga ito, iginiit ni A T Ong na handa siyang harapin ang mga hamon at mas nakatuon siya ngayon sa pagdadala ng pagbabago, lalo na sa sektor ng kalusugan. Tinitiyak din niyang may suporta siya mula sa kanyang pamilya at mga doktor para masigurong nasa tamang kondisyon siya habang humaharap sa kampanya. Gayunpaman, nananatiling alalahanin ng mga taga-suporta ang posibleng epekto ng matinding presyon. At hinihiling nilang patuloy siyang maglaan ng oras para sa kanyang kalusugan, lalo na sa pisikal at mental na aspeto, habang tinatahak niya ang landas ng politika muli. Si E C Willie Ong, kilalang doktor at social media influencer, ay inanunsyo ang kanyang desisyon na tumakbo muli sa Senado sa kabila ng kanyang pakikipaglaban sa cancer.
Sa kanyang pahayag, inamin ni A T Ong ang kanyang kalagayan, subalit iginiit niya na hindi ito magiging hadlang sa kanyang hangarin na maglingkod sa bayan at makatulong sa mga Pilipino, lalo na sa larangan ng kalusugan. Ayon kay E C Willie Ong, ang kanyang karanasan bilang isang doktor at ang personal niyang laban sa sakit ay lalong nagpapatibay ng kanyang kagustuhang isulong ang mga batas at programa na magbibigay ng mas abot-kayang serbisyong medikal sa bansa. Ipinunto rin niya ang pangangailangan ng mas masusing atensyon sa kalusugan ng publiko, lalo na sa panahon ng pandemya at iba pang krisis pangkalusugan. Sinabi rin ni A T Ong na, kahit na siya ay may sakit, ay determinado siyang ipagpatuloy ang paglilingkod at gagawin niya ang lahat ng makakaya upang mapagbuti ang kalagayan ng mga Pilipino pagdating sa serbisyong pangkalusugan, dagdag pa niya. Ang kanyang pamilya at mga doktor ay sinusuportahan ang kanyang desisyon at siya ay handang harapin ang mga hamon ng kampanya habang pinapangalagaan ang kanyang kalusugan. Maraming netizens at mga taga-suporta ang nagpahayag ng paghanga sa tapang ni E C Willie Ong at sa kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa kabila ng kanyang sitwasyon. Nauna nang inamin ni E C Willie Ong na nakaranas siya ng depresyon matapos ang matinding bashing na natanggap niya pagkatapos ng nakaraang eleksyon. Dahil dito, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang pag-aalala para sa kanyang kalusugan, lalo na ngayon na siya ay may cancer at muling tumatakbo para sa Senado. Ang mga bash at kritisismong naranasan niya noon ay naging mabigat sa kanyang mental health, kaya't naiintindihan ng marami ang kanilang pangamba na baka ang stress ng kampanya at ang posibleng negatibong reaksyon mula sa publiko ay magdulot ng mas malalang epekto sa kanyang kalusugan. Subalit, sa kabila ng mga ito, iginiit ni A T Ong na handa siyang harapin ang mga hamon at mas nakatuon siya ngayon sa pagdadala ng pagbabago, lalo na sa sektor ng kalusugan. Tinitiyak din niyang may suporta siya mula sa kanyang pamilya at mga doktor para masigurong nasa tamang kondisyon siya habang humaharap sa kampanya. Gayunpaman, nananatiling alalahanin ng mga taga-suporta ang posibleng epekto ng matinding presyon. At hinihiling nilang patuloy siyang maglaan ng oras para sa kanyang kalusugan, lalo na sa pisikal at mental na aspeto, habang tinatahak niya ang landas ng politika muli.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.